Mga pahayag naman ni Vice President Duterte laban sa korupsyon, tinuligsa ng isang lider ng minorya sa Kamara. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Tinuligsa nga ni House Assistant Minority Leader at Gabriela Women's Party Representative Sarah Elago ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte na patuloy niyang lalabanan ang korupsyon at kasakiman ng mga matataas na opisyal sa pamahalaan. Giit ni Elago, questionable ang integridad ni VP Sara pagdating sa paglaban sa mga anomalya, lalo't hindi pa nakakalimutan ng taong bayan ang 125 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President na naubos lamang sa loob ng 11 araw. Ipinunto ni Elago na kung tunay na laban sa korupsyon ang usapan ay hindi sapat ang mga mabulaklak na salita ng ikalawang pangulo. Diin ni Elago, ang deserve ng mamamayang Pilipino ay isang leader na nagtataguyod ng transparency sa bawat hakbang at yung hindi nakikinabang sa bulok na sistema kung saan umiiral ang pananatili ng kapangyarihan at resources sa kamay ng iilan lang. Ayon kay Elago, hindi dapat hayaan na ikubli ang katiwalian sa mga mapanlinlang na mga talumpati at mga recycled slogan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN.